Ah, sabi po ni kaibigang Mayo, ah, may isang tao daw na isisilang mula sa ah, Oriental, no? Pearl. So, mula sa Oriental Pearl, no, ng Asia. Tama po ba 'yun? Ah, isang inosenteng lalaki na galing sa North.
Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kanters? Yun, Ghost Hunter eighteen po na muling nagbabalik, no? So, ngayon nga po na to, ah, malapit na po mag alas sais, no? So, susubukan ko muli, no, dito kay kaibigang Ramson at Amaya kasi naanaw ko siya ko na <clears throat> nung pagpunta ko dito, eh, wala talagang audio yung video ko. So, sinubukan ko ngayong oras na ito, ah, ganitong oras pa rin, no? Ah, tingnan natin kung mayroon bang audio o wala, no? So, bisita lang po tayo kay, kay kaibigang Amaya, no? At uh, iano natin kung nakauwi na po, uh, po ba si kaibigang Ramson. So baka may mga may update tayo. So hindi pa rin uh, hindi pa po tayo nakabalik doon sa ano. Antay-antay lang po kayo, no? Babalik tayo doon doon sa tagabantay na mahiwagang tubig para yun matanong natin, no, matanong natin ang kanyang pangalan. So kasi marami pong uh, pati ako, no, nag uh, ano din na gusto ko talagang matanong kanyang pangalan. So yung mga ano um, sinabi po ni ano ni kaibigang Amaya, ah uh, yun tulad ng sabi ko ay nabasa ko kasi nabasa ko kasi sa mga comment niyo. So parang alam niyo na din po, no, na ano din nakikita niyo, nababasa niyo. So pagpasensya niyo po talaga yung pagkasabi ko kasi yun, uh, hinto-hinto kasi kasi siyempre uh, wala tayong alam, no. Uh, itong sitting talaga is walang alam po talaga sa mga kaganapan, no. So kaya nalilibog pa tayo. So ngayon, no, uh, bago ako magsisimula, uh, mega love shoutout po sa lahat ng taga-suporta ko, admins ko, uh, members ng G C ko, at saka followers ko, subscribers ko, silent viewers, taga-share po ng video ko, no. Uh, meron po siguro nag-share dyan, so maraming salamat po sa inyo. At saka maraming thank you din po, no, sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, uh, sa ano, basta sa lahat sa lahat ng sumusuporta, maraming thank you po talaga sa inyong lahat, no. At sana po ay Hindi, hindi ko naman po, uh, hindi ko na kaya po yung ano, no, hindi ko naman po nag, uh, kung hindi ko man nagawa yung tulad ng dati na naging yung video ko po ay naging stress sa uh, reliever po sa inyo. So pagpasensya na po talaga sa itong si G H C T, no. At yun, yun na lang po, no. So um, ngayong ano na to, ngayong hapon na to, samahan niyo po ako napapunta kay kaibigang Amaya. So yun mga kanter, wala pa ako talagang uh, dalang flashlight. So tabi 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 tabi. So yun, tingnan niyo po yung paligid. Oh. Pero kahit ganoon pa man ay ano rin, ano pa rin tayo. Tabi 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 tabi. Ah, so yun, nandito na po tayo. So yun, napaka-mingaw po ng ano na ni kaibigang Rams, no? Maganda lang muna tayo sa paligid, ah. Yun, oh, mga ano ng ibon maririnig natin, no? Ah, yun, may ano po. May narinig pa tayo ng ano ba yun? Yung na parang naglalakad. Wow. Meron talaga. Oh. Parang ano, busis ng ano, yapak ng nakabuta ba? Mayroon talaga. <coughs> Abutin tayo ng alas sais dito. So hindi na tayo magtatagal. Ano, ah, magandang hapon po, ah, kaibigang Amaya. Kaibigang Amaya, magandang hapon po. Ah, sana hindi po ako nakadisturbo, no? Oras na kasi ng dasal nila ngayon, no? Ah, yun, ah, yun, nandun si kaibigang Amaya. Wow. Hala. Sige po, ah, kaibigang Amaya, sabi ni kaibigang Amaya, ah, matagal siyang naka, ano, pero naano niya na paparating tayo. Pero antay lang tayo ng mga ilang segundo o minuto, no, kasi magdadasal daw muna itong si kaibigang Amaya. So antayin lang po natin, no. Tsaka yun, wow. Ano lang po natin yung mga tunog sa paligid. So habang nagdadasal sa, no, ah, nag-aantay tayo dito. Yan, pakinggan natin yung mga ano sa paligid. Oh. Yun. Yung mga busis.
Kaya huwag na lang po natin intindihin yan, no? Ang importante ay nandito tayo, nakarating tayo dito. So antayin lang talaga natin na si kaibigan Amaya po ay lalabas muli, no? Wow. Kaibigan Amaya, uh, okay na po ba? Uh, baka naka uh, nakadisturbo po ako. Oh, uh, bumalik ako dito kasi ano lang, ah, parang nagustuhan ko yung maritisan natin na, parang nagustuhan ko yung mga ganun na ano. Ah, parang nakadagdag kasi yun sa kaunti na kapirasong kaalaman ko. Parang nakadagdag siya. Sabi po ni kaibigan Amaya, ah, pwede daw. Pwede daw sa ngayon, no? Ah, pag-usapan. Ah, ano po yun? Ano po yung pag-usapan natin? Ah, so yun. Ah, yun ang gusto ko. Sabi niya, ah, noon nung huli daw, huli ng huli kong punta dito ay doon na daw sa paa, no? So ngayon, ang sabi niya, pag-usapan naman natin ngayon ang sarili kong bansa, no? Kung saan nandito din siya. So sabi niya, ay yun ang pag-usapan natin, no? Ah, yung bang ah, propesiya na sa tingin nila ay malapit na daw. Kaya dapat daw maghanda ang tao, no? So sige po, ah, kaibigan Amaya, no? Yan, nandun si kaibigan Amaya. Oh. Ah, sige po. Ah, sige, simulan na po natin. Sabi po ni kaibigan Amaya na ah, wag lang po daw magano kasi ano, ganun talaga basta ganitong oras, no. At yan, sabi po niya ay pag-usapan po yung ano, yung Pilip ah, kung ano daw yung mga propesiya ng mga sa Pilipinas, no, kasi sabi niya, sabi po niya mas okay din daw niya uh, may share din o mabahagi din sa ibang tao, no. Ah, sige po, ah, ano po yung pag-usapan natin tungkol diyan? Ah, so sabi po ni ano, ah, ni kaibigang Amaya, no, ah, Ang Pilipinas po daw ay mayroon po daw magandang plano po, no? Uh, ang Diyos po uh, sa Pilipinas noon pa, at ngayon daw ay kung napapansin natin, um, simula din noon na marami po talagang uh, sumusubok na sakupin ang Pilipinas, no? Kasi nakasaad na po yan na ang ating bansa po ay mahal po talaga ng Panginoon. At yun, may sinasabi pa nga na the land of promise, no? Kaya uh, sabi po niya, yun ang pag-uusapan, no? So sige po, i-ano ko na lang, i-standby ko na lang po yung camera dito, ha? Kasi pasulpot-sulpot ka lang din, minsan meron, minsan wala. Ah, sabi po ni kaibigang Mayo, ah, may isang tao daw na isisilang mula sa ah, Oriental, no, Pearl. So mula sa Oriental Pearl, no, ng Asia. Tama po ba 'yun? Ah, isang inosenteng lalaki na galing sa North. Mm. So sabi po niya mga kantero, um, ano daw, ah, mayroon daw isang lalaki na ah, isang ano, ah, mayroong tao na isisilang, no, ah, mula sa Oriental Pearl. So sabi niya, kahit na tingnan po daw yung global map, eh, tanging Pilipinas po daw yan, no? Kasi ano yan, ah, Oriental Pearl, no? So parang ganun, parang ano ba yun, yung silangan, ganun ba yan? Ah, so yan, ah, dito mismo talaga. Tapos ah, siya po ay ano, ah, yan, oh, yan ang sinasabi po ni kaibigan Amaya, no, na ah, siya po daw, no, yung tao na yan ay siya po daw ay gusto po talaga niya na mabigyan, no, ah, nang mabigyan, mabigyan talaga ng masaganang pamumuhay ang mga tao, at saka gusto niyang ah, maibalik, no, maibalik na yung ay sa Pilipinas ba, ah, maibalik niya sa ang Pilipinas sa dati, no, na kilala sa iba't ibang bansa, no. So yun mga kantero, ano, ano pa po? Ah, so yun, no, sabi po ni kaibigang Amaya, no, ah, kung mangyayari po daw yan sa panahon ngayon, no, kasi sa tingin na, no, ah, malapit na, no, ah, kung mangyayari po daw yan, ay ang nangyayari noon ay mangyayari ngayon, no, sa ibang lugar nga lang, no, kasi noon ang pina ang naghahari talaga is Babylonia, pero sinasabi na na mayroon talagang ah, tatalo at mayroong ah, mahinang bansa na sumisibol. So sabi niya, ang Pilipinas po ay darating ang panahon na sisikat ito muli, sisibol ito muli, at mayroong mga mayayamang bansa na babagsak. So ganun po ba yun?
So, yun, no? Ah, kung mangyayari po yung sinasabi mo sa ano, ah, kung mangyayari po yun, sa anong dahilan, sa anong ano, sa anong, ano ba yung magaganap talaga? So yun mga kantero, ah, mangyayari po daw talaga yun, no? Basta ano lang, magdasal lang po daw yung tao. Kasi lahat po daw yan ay nakasaad na, naisabi na po yan, no? At saka yun, ay lahat po daw yan ay balak po ng uh, plano ng Panginoon talaga. Kaya yun, uh, sabi po niya mangyayari po yan kung babalik, no? Babalik talaga yung tulad ng dati na uh, gold po ang pagbabasihan o babalik na yung gold na po yung basihan daw sabi niya. So dyan daw babagsak po ang dollar o yung mga mayayamang bansa, at kung sino ang pinaka may maraming gold na sa bansa, yun po ay maghahari talaga. So totoo kayo yan? Aha. So yun mga kanterong, sabi po niya, uh, wala ba daw tayong napansin sa Pilipinas? Kasi uh, ilang bansa na pong gustong sasakop sa Pilipinas, gustong sakupin ang Pilipinas, so ilang bansa na po, no? At saka uh, ang Pilipinas ay palagi pong inuuto, no? Uh, gustong hawakan. At sabi pa niya, tingnan niyo po yung naghahanap ngayon. Uh, saan ka po daw naka makakita ng bansa na napakaraming religious group? So only in the Philippines lang po daw. Kaya special po, no, ang Pilipinas, pero mayroon pa rin pumipigil, no? Parang pipigilan din, no? So ang akala ko kasi sa ano lang po yan, no? Pero yun, uh, isa nag ano, uh, narinig ko ulit ngayon. So magkatotoo ba po talaga yan? Ah, so yun, ah, kaya nga daw nasabi niya na wala daw dapat sisihin ng tao kasi lahat po daw ay balak ng Panginoon at sa ayaw at sa gusto ay lahat mangyayari po. No, mangyayari po daw ang digmaan at ma, at kung matuloy man at hindi mapigilan talaga, doon na po makikilala po ang pitong bansa na maghahari, no? At ang maghahari daw dyan ay yung natutulog na dragon. Yun ang sinasabi po ni kaibigang Amaya. At saka maghahari siya ng maikling panahon kasi tatalunin din daw, no, apat at pababagsakin lang din po ng maliit na bansa na galing talaga, no, uh, sa Land of Promise o, o sa silangan. So Grabe, no? Sa natutulog na dragon. So tama pa yung sinasabi na no, ano, that is, that is the, ano, the sleeping dragon. Yung maghahari sa Asia, buong Asia, lalo na po talaga sa Asia. So kung napapansin natin ngayon, parang ano talaga, no, kasi ang Pilipinas parang inaaga ano, yung inaagawan ng ibang bansa, no? At ngayon binubuli-buli tayo na sa napakayamang bansa at yun, maghahari talaga, no? Maghahari talaga yun. Pero ang hindi ko ano, uh, nagdududa ako na maano ito, yung matatalo sila ng mahinang bansa o maliit na bansa. Yun ang parang questionable pa po talaga, no? Kaibigan Amaya, pasensya na po talaga, pero ano lang, na nagano lang ako kasi napakahirap eh. Yan, ah, pasensya na po talaga, no? Sabi po ni kaibigan Amaya, walang mahirap po talaga, o walang ano, pasa, pa, plano ng Panginoon, matutuloy at matutuloy po yan. So, ah, so yun mga kantero, napaka ano talaga, no? Ah, yung ano ba, yung bang sinasabi na uh, gold na po yung basihan sa ano, uh, darating ang panahon na gold na po yung basihan. So yung mga mayayamang bansa na yung pira nila, baliwala na yan. Wow. Sabi niya, oh. Uh, sabi po talaga, sabi ni ano, kaibigan Amaya, no? Uh, hindi ko pa daw narinig noon na uh, itong bansang Pilipinas uh, noon ay pangalan pa po ay Maharlika, ay dati na po itong binayaran ng gold coins po ng mga, sino yun? Sino yun? Pero, uh, yung may-ari talaga, yung may-ari talaga ng Pilipinas, no, no, binayaran to ng gold coin. So babalik tayo dun na gold yung basihan talaga. Ah. So yun, no, napaka-imposible talaga, no, pero yun, yan na lang po natin, no. So yun, uh, comment na po kayo mga kantero kung itong sinasabi na isinisilang sa Oriental Pearl po, no, uh, sa North, no, isang inosenteng laki, sino po kaya ito or namumuno na ba ito ngayon? Kasi mamumuno talaga ito, no. At saka